Yun, morning guys. So, dito tayo sa isang applyan sa Angkas. Ayan. So ngayon, napakadami ng motor naka-standby. So sa loob ng court, andun yung pupunta natin para malaman natin yung drive test.
Three, two, one.
Sir, may ilo na kami. Ayaw mo pa umalis sa 8. 29 na yung ginawa mo.
Ayan guys. So nagda-drive test siya. So ang kalaban mo na naman guys, yung maliligaw ka. Kung ilang ikot sa bawat ano, bawat yun nakatayo na yun. Minsan is nakakalito talaga. Malilito ka. Kaya minsan paikot-ikot, pabalik-balik kasi nalito. Oh,
Oh, atras mo muna, huwag mong pipilit. Yan. Sige, tuloy mo.
kahit pa paano. Ayan, kagaya niyan.
Tuloy mo pa, sige. Naniniwala kami sa'yo. Yan, okay na.
So guys, ay mga yan ay mga ano yan, hindi yan mga ano yan, mga yung nagtitest ngayon is yung mga bago lang nag-a-apply. Yung mga nandun yung iba, yung mga naka-uniform na, naka-uniform na. Hindi ko alam kung hindi nata pinatest yan kasi ano yan, rider na yan eh. Kagaya sa akin, eh, may Move It ako. Nagtest ako sa Move It, nagtest ako sa Joyride. Actually sa Angkas din naman. Eh, hindi ko alam kung makapag-test ako ngayon, maka-drive test.
Ulitin mo lang ng konti. Kasi pag mabagal ka dyan,
Pero try natin na din kasi kararating ko lang, wala pa akong ano sa ano idea. Nakita ko yung makasama ko is umuwi na yung iba. Nagpalista ako pero wala pa akong tawag. Baka tanghali pa ako tatawagin ito. Kasi napakarami ho talaga. Makita mo yung motor na yan, oh, grabe. Grabe yung motor na yan. Napakadami. So ibig sabihin, napakarami nag-apply kasi sa grupo pa lang namin na Joyride is nasa 200 na kami. Eh paano yung iba kagaya nitong mga to, wala pang yung walang mga uniform yan. Ibig sabihin, new rider yan. Ganon. New rider yan. Kaya ganon na nangyayari. Napag-drive test lang.
So Paps, ang tawag ko siguro mamaya ay mga ano pa, mga tanghali.
Nandito ka rin? Vlog ka pa dito eh, bawal mag-vlog dito. Yeah, joyride ka.
Ito yung mga tirador ng Calamba. Tapos na kayo, ang aga nyo, kararating ko lang ah.
Ikaw, meron pa ba second batch?
Kararating ko lang, eh, pipirma lang naman ako, okay na. Hindi mo na kagaya sa inyo, nag-drive test kayo, hindi na, di ba? Oo, ano. Lumayas na kayo, mga hayop kayo, ang bilis nyo. Hindi nyo ako tinext.
Nausap na tayo doon eh, sabi eh.
Ayan, mga grupo ko. Inunahan na ako. Sir, yung tawag, doon lang ako sa loob, ano? O, nagba-vlog muna. <laughs> Na
Ano? Ayos ba?
Hindi pa eh. Anong gagawin natin?
Ano muna? Nakikita na form?
Wala pa akong form eh. Tatawagin daw eh.
May text ka ba?
Meron.
Ayun pala eh. Priority ka.
Kaya nga.
Ito, ito. Sir, may form pa ba? May text eh.
Oo, mamaya sir.
Tatawagin lang daw eh.
Kasi mayroong ano eh.
Oo. Puno daw eh.
Joyride, joyride.
Puno pa kasi.
Puno pa nga eh.
Mamaya, matatawag. Makaka-on board.
Mauubos din naman yan.
Paano?
Kain muna kayo, sir.
Kaya nga, yung grupo, sa Calamba ko na grupo, nagsiuwian na eh. Okay guys. Nauna na sila. Kararating ko lang eh. May text ka ba? May text ka?
Kain muna tayo, tatapusin ko.
Kain muna kayo. Baka
Wala, tulog eh. Yun, so guys, hindi natuloy kanina. So lumipat ng location. Kaya ayan, nagse-set up uli ng ano, pag-anuhan. Kasi parang pinaalis kami sa unang location kanina. Kaya ngayon is nagte-testing, nag-ano kami uli. Nagse-set up uli para dun sa test drive. Swerte yung nauna kanina kasi hindi nakapag-test drive. Nakatapos. So ngayon bagong setup na naman. Ay di ko alam kung papaano.
Ayun.
Yung mga joyride na qualified, letter Q yung number sa assessment form. Mamaya na po kayo magdala ng motor. Yung mga letter T lang na number ang assessment form ang pupunta dito sa...
So guys, ito second batch. Second batch to na magti-test drive. So ngayon, marami na sila. Mangyayari niyan is sunod-sunod na yan. So palang mangyayari is formality. At least may test drive sila. So kasi nagkaroon ng problema kanina sa location dahil parang hindi nagkaintindihan yung barangay saka yung ano ng doon sa subdivision, kaya lumipat ng location na Pagdausan. Kung tutusin eh, tapos na sana yun. Kasi ano, kaya lang yung ibang walk-in kanina dumating is hindi naka ano, hindi sila naka ano, kasi yun na nga, nagkaroon ng problema. Kawawa man yung mga walk-in kanina na walang text na ano. Yung nandito, ito yung may mga naka-receive ng text galing sa Angkas. Nakapag ano na to. Nakapag fill up na. So kami eh, sa group namin is yung iba ay naka ano na, <clears throat> nakauwi na yung iba, nakakuha na. Yung iba is hindi nag-test drive kasi qualified naman sila kasi nakailang ano na nga sila. Galing sila ng Joyride at saka nakikita yung kanilang takbo kung ilan ang tinatakbo nila everyday. So yun lang requirements dito. Pag yung application mo sa kabilang ano, kabilang riding, kung makikita ka na napakadami ng ride mo, so hindi ka na masyado kini-question nila. This is a ano lang, formality na lang tong ano to, riding skill. So napakarami, marami pa rin sila.
Mga naka-W na assessment form ha, standby na. Pagka nakompleto na to, pipila na rin kayo dyan.
Ayan.
Pagkapila nyo rito, huwag muna kayong aalis sa motor ninyo.
So guys, marami pa rin kung tutusin.
Balik kayo sa upuan ng motor ninyo. Eto, kanino mga motor to? Balik muna. Kinokolekta po yung assessment form. Wala munang aalis sa motor, sir, para mabilis tayo.
So guys, ito yung magda-driving
Mike, Mike, ilang linya pa?
ay, ano ngayon, driving skill. So marami-rami pa din. Marami-rami pa rin yung magda-driving skill ngayon. First.
Papunta rito, doon lang kayo rin, back right kayo. Sige na, para mabilis tayo. Tulungan na tayo. Kung ayaw na po nila kayo balik.
Oo, ayaw.
Sige na, kilos na, para mabilis. Oo, lahat na lang din dito. Back right muna dito sa kabilang side. Sampung linya yan. Bali, itong limang linya na to. Oh, sige, back right na kayo. Bahala kayo kung saan kayo back right dyan. Tulungan na lang, tulungan.
Ayaw gamitin to dito yun.
Para yung papasok na susunod, sa inyo naman babakay.
Balita. Balita. Pasita sa may top house. 1 p.m. Pero hindi
Ayun.
naman pupunta sila Ma'am, hindi naman pupunta sila Mayor sa sila Ma'am Mika.
Next.
Wala yung makikipag-rally lang yung One Mika ba? Oo, wala rin pupunta eh.
Ayun, sumala si Paps. Sumala siya sa unang ano niya, pinapaikot.
Pero maraming pupunta yun mamaya. Kaya hindi ako maghahapon, di ba?
Actually, yung mga first time talaga.
Nakalista na mga pila.
Yung mga first time. Yung mga first time dyan is meron niyang katal at saka meron niyang ikang nervyos.
Okay na yung ano pre, bali 8 na yon. Ano, nanghiram ako ng kaldero.
Kaya yung try kanina. So dapat eh, ano muna.
Sabi ko kay Boss Pau Pau, dalawang malaking kaldero na lang yung pagpalina mo, punong-puno na lang, kami na lang bahala.
Ang problema hindi na napag dry run.
Oh, hindi natapon yan, pre. Pre, si ano, si Boss Homer, sayang din yun. Kaya nga, Di nag-text eh, no? Sayang sa
Ayan. So, yung taga-angkas muna yung magta-try.
Kimbo.
So, yan ang tinatawag na dry run para malaman ng mga rider kung saan iikot.
Ako lang, last na muna to, pre. Pre, kanino pa kaya natin ng pang bulalo natin sa Tagaytay?
So, ayan. Kasi ako nga din dyan eh, lito rin ako minsan.
Sa ng Tagaytay tayo eh.
Yun sa mga pasikot-sikot, walang sa balance, walang problema.
Yung ninya. Wala.
Ang problema namin dyan, yung kung saan iikot.
Hindi, pag tinext mo yan, pre, magre-reply yun.
Tigil. Panoorin natin dito.
Gusto mo mamaya tayo. Tapos, baka follow up ko lang yun sa ano. Oo, pre, sure win yun. Pag pinalo, pag tinext mo, maalala niya yun eh.
Okay, sir, lapit na po. Huwag lang nakikita.
Ah, sige, sige, pre. Para makapag-bonding man lang tayo sa Tagaytay.
So ngayon, yan, dry run muna.
Oo, sige, sige, pre. Basta text mo na lang, pre, ha. Sayang din kasi. Thank you, ingat.
So yung dapat hindi ka malaglag sa tulay, and then mahirap yung nandun sa dulo, yung pinakaham.
Okay, mga sir. Pasado kayo, di ba? Tayo, maraming kukunin kaya pa, no? Okay, para matapos tayo, panoorin niyo kung maigi yung gagawin si Sir Carl, no? Para makuha po agad. Tandaan po, dito pa lang sa starting lane natin, dapat pasado ka na. Siguraduhin natin na nakabukas yung headlight, nakalock ang helmet, nakababa ang visor, nakangiti na yung backlight. Hindi, ganun din po, no? Siyempre, dapat nakalock na rin po yung helmet ng backride nyo. At nakababa rin po yung visor. Kasi pag umabante tayo dyan, hindi nakalock yung helmet ng backride mo. Ito pa lang, sigurado bagsak na agad. Okay, siguraduhin nyo bago umabante, bukas ang headlight, lock helmet, visor down. Then, tinatanong namin kung ready. Sasagot nila po, busina. O, para signal yan, na alam namin na ready na po kayo. Okay, panoorin na po natin. Ready, sir, guys. Okay, go! First exercise natin yung track. No, pag nalaglag yung gulong dyan, mga sir, huwag na pong ibabalik ha.
Yun guys. Oh.
Then tuloy lang po, iwasan na lang. Next, bumpy. Then pilot slalom, zigzagan natin yan, kaliwa't kanan.
Galing oh.
Then lakihan po yung buwelo. Lalo na kung malaki ang motor, buwelo po. Papasok tayo dyan ng tatlong beses. Okay. Pangalawa, kailangan buwelo ulit. Lakihan po. Gamitin niyo yung buong index na yan bago kayo pumasok. Sa pangatlo, diretso na kayo sa number 1. 1, 2, 3, 4 lang po yan mga sir. Sa number 1, sa ibabaw kaliwa. Next, number 2 sa ibabaw pa rin po kanan. Number 3, kaliwa pa rin sa ibabaw. Puro sa ibabaw lang po lahat ng daan. 1, 2, 3, 4. Pag naikutan niyo na yung 1, 2, 3, 4, balik na lang kay number 1 para sa exit. Then, arangkada, then Brake. Stop tayo dyan. Pag stop po, titingin yung motor natin. Kung may problema po yung motor, may kailangan pagawa, may mirror wala na o may mga ilaw, hindi na gumagana, meron naman po tayo pagawa dyan. Pwede kayo magpagawa. So, kailangan gawa na po yun bago kayo matapos. Mga sir. Nakuha ba? Okay, isa pa. Ulitin natin ha. Ay ba? Okay, mga sir. Last demo, sir, ha? Panoorin na po. Dito, bukas ang headlight, lock helmet, visor down, double check yung passenger kung nakangiti na, ay nakalock na yung helmet. Ready? Okay, go. Ha? Pag nalaglag yung gulong, mga sir, wag na pong ibabalik. Ang madulas po yan. Next, Bobby. Then pylon slalom, zigzagan natin yan. Left and right turn, buwelo. Buwelo ka na agad, lakihan na, pasok ng 8. Okay. Lakihan po yung buwelo ha. Huwag po natin gagayahin yung maliit na buwelo. Bawang mga professional lang po. <laughs> Okay, pangatlong pasok. Siyempre malaki yung buwelo, pasok ka na kay number 1. Okay, number 1, buwelo ka. Next, hanapin mo na yung kasunod, si number 2. Puro sa ibabaw lang lahat ng daan yan, mga sir. 1, 2, 3, 4. Nag-iisang ikot, puro sa ibabaw. Then last, number 4. Okay, pagtapos mo kay number 4, wala ka na pupuntahan, exit ka na kay number 1. Then arangkada, small brake. Stop po tayo dyan. Nakuha na ba mga sir? Ano, may nalilito ba? Isa pa? Okay na, isa pa? Okay na, balik na sa motor. Okay, balik na sa motor. Next yung back ride nyo, nasa tabi nyo na po. Back ride nyo yung katabi nyo.
Ano ba motor mo?
Wala na kayo ibang hanapin back ride dyan, yung katabi nyo na, hindi yung nasa likod. O, huwag yung kasunod yung back ride, yung katabi.
Mga GC niya, mga San Pedro lang din. San Pedro lang din.
Yun guys, yung ano lang yun, <clears throat> dry run. So ngayon yung talagang actual na. So guys, yun ang mahirap dito yung mga driving skill na yan. So kaya naman i-balance. Ang problema natin dyan yung ano, yung dadaanan mo.
Nag-take. Hanggang tatlo eh. Mga apat pa lang.
Yan ang nakakalito, yan dinadaanan. Kung saan ka iikot. Yun. Yan.
Ganda na eh. Wala pa din kami.
Next. Yun ang mahirap, yung ano, yung tawag nito, yung PCX kasi malapad. Actually, yung pinakamahirap gamitin ng PCX pagdating sa ano, kasi malapad siya. Pero yung iba talagang kabisado na nila. Kayang-kaya. O, di ba? O, di ba? O, nice, nice. Nice, nice. Isang ikot pa. Isang ikot. Yan. Yan o. So, nakakatapos siya. Isang ikot na lang. And then, pinapa-exit na nila para matapos na agad. Kasi gayon din naman eh. O, di ba? O, di ba? Nice, nice. Yung angkas niya is kumukontra. Dapat eh hindi nakahawak sa likod. Yung relax lang dapat. So si Tatang ritik, kanina pa yan si Tatang. Rumitik uli. Oh. Yun. So guys, yung ang ano doon. Ayun guys, medyo waiting na lang kami at para mamaya ay matatapos na. Hindi namin alam kung mag driving skill pa kami. So, sabi sa amin is waiting kami. Guys, maraming salamat. Magandang hapon.